Uh, salamat nga pala sa lahat ng mga uh, nag-subscribe sa aking uh, channel, YouTube channel, Nestor Lerin Amigo. Salamat sa lahat at na-appreciate ko lahat at walang hindi ako napapagod uh, mag-upload ng mga upcoming videos dahil maraming nanonood at maraming nag-subscribe. Salamat sa inyo lahat, guys. At uh, six hundred thirty-three na guys, malapit na sa one thousand subscribers. Suportahan niyo po ako lalo. At uh, yung mga ginagawa kong uploads dahil may mga kabuluhan naman. Salamat, salamat sa tumangkilik at nag-subscribe ulit. Thank you so much. And I really appreciate it. At yung kasama ko po, yung kapatid ko na um, katulong ko mag-upload ng mga videos at uh, kahit saan kami napupunta, basta makapag-upload lang, makapagbigay ng kasiyahan sa inyo guys. Salamat. Salamat sa mga mga taong nanood at sumuporta pa. Lalo, suportahan niyo pa po ako sa aking Facebook page, Facebook uh, account, Nestor, Nestbird Amex. Uh, sa Reels ko guys, suportahan niyo ako. At uh, Nestor Amigo, yung account ko isa sa Facebook, Tornes Gumea, guys, Nestbird Amex guys. Doon niyo ako lalong suportahan guys dahil eight, nine followers lang po ako doon. Pakipollow naman please. At sa YouTube channel ko, the, uh, the best yun talaga. Naka uh, focus ako sa aking uh, YouTube channel. Salamat na maraming salamat at uh, sana huwag kayong magsawang uh, manood at uh, mag-subscribe. Salamat. Thank you so much. Magandang hapon sa inyo lahat.